Kahit hindi na kayo lumabas ng bahay. Para na rin kayong nagjo-jogging, oh, di ba? Oh, grabe. Ang sarap sa pakiramdam pagpawisan, guys. Diba ang ganda? Mapa-umaga, mapa-tanghali, o mapagabi, pwedeng-pwede kayong mag-exercise. Depende sa available time ninyo. Kung gusto niyo talaga ng disiplinadong katawan, yeah. Ayan guys, hindi na kayo kailangan lumabas pa para lang mag-exercise at magbigay ng oras. Pero ito, pag nakita mo to, <sighs> mapupurso ka talagang gumalaw. Mapupurso ka talagang mag-exercise. Ay, best partner ito para sa journey natin ng pagpapaliit, pagpapapayat. And tingnan nyo guys, makikita nyo dito kung ilang steps na ang inyong nalakad. Diba dapat ang goal natin everyday is ten thousand steps. <sighs> So yun pala ang kulang natin. Exercise. Dito sa kahit anong estilo, pwedeng pa ganito, pwedeng pa ganyan, pwedeng pa ganyan. Diba pati yung katawan mo, pwede rin pa ganito. Oh. At pwede rin pa-back.